Sumali at nanalo sa Young Farmers Challenge 2023 si Artemio. Kaya ang kanyang napanalunang 80,000 cash grant mula sa Department of Agriculture ay gagamitin niya sa pagpapalago ng kanyang negosyo.
Ti ibagak kaniayo nga kakabsat ko nga young people met lang, ket masapul nga adda ti arapaap tayo ken adda ti passion tayo. Ket no adda ti arapaap ken passion tayo, isu nga ti mangi-drive kadatayo nga agaramid ti banag-banag nga mas nangatngato pay ngem no ayan na ti comfort zone tayo, mas nangatngato pay idiay ti maaramid tayo.
So precisely, yung purpose kasi ng program na ito ay hikayatin yung mga youth to engage in agri-fishery ventures. So kung sinasabi natin agri-fishery, either sa agriculture or sa fisheries and livestock and poultry. So, basing doon sa nung nag-start ang programa from 2021 to 2022, yung mga kagaya po nilang mga awardees ay umaarangkada na sa kanilang mga agri-enterprises. So,
Sa kakatapos na Regional Development Council ngayong araw sa Baguio City, ibinahagi ng Economic Development Sector Representative Governor James Idoba ang estado ng ekonomiya ng Cordillera.
I am happy to report that in 2022, Cordillera economy is the second fastest growing regional economy in the Philippines and has emerged stronger with a growth rate of 8.7%. This exceeds the region's pre-pandemic growth of 4.4%.
Bagamat mataas ang itinaas ng porsyento ng tourism at industrial sectors sa ekonomiya ng Cordillera, bumaba naman ang porsyento ng sektor ng agrikultura.
Agricultural sector that had a negative growth of 2.2%. We must be spurred to prioritize agriculture both now and the forthcoming years. Furthermore, we should steer our economic expansion in the manner that ensures the benefits are experienced by and distributed among everyone.
Ang pagbaba daw ng growth rate ng agrikultura ay bunsod ng Bagyong Florita at Henry noong nakaraang taon.
Nonetheless, the region remained to have a strong performance in the production of highland vegetables and sustained a year-on-year increase in major fruit production.
Nananatili pa rin namang nasa top coffee producer ang Cordillera sa buong Pilipinas.
The government continued encouraging and providing support to young Agripreneurs to stay or to return to agriculture and engage them in food production, processing of agricultural products, and other farm-based enterprises.
Ang aktibong pagsali ng mga kabataan sa mga aktibidad na tulad ng Young Farmers Challenge ang nakikitang tulong ng gobyerno para sa sektor ng agrikultura. Noong nakaraang taon, nasa kabuuang bilang na 106 na agripreneur Cordilleran ang nagpakita ng kanilang innovated na produkto sa programang Young Farmers Challenge 2022. Tatlong Cordilleran mula sa 11 kalahok ang kinilala sa national level noong nakaraang taon. Hangad ng gobyerno na magsilbi itong inspirasyon para sa mga kabataan ng Cordillera. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.